Uli sa inyo guys, nandito na naman si Kalibre. Ngayong araw na to, ipapakita ko sa inyo ay kung papaano ako magpasarap ng lasa ng lambanog. Pag dumating, pag malapit na kasi dumating ang piyesta dito sa amin sa Laguna, naghahanda rin kami ng lambanog dahil may mga tao na gusto eh, ang inumin ni lambanog. Kahit na alam natin na marami ng masasarap na alak na mabibili mo sa murang halaga, may naghahanap pa rin ng lambanog. Kaya ito, bumili ako ng dalawang one point five liters na lambanog. Gagamit ako ng pambabad na pasas, dahon ng citrus, at syempre ito yung pinakang main ko. Ito, pampasarap talaga to. Ito ang Jack Daniel's Smoking Chips. Ito yung oak barrel na ginamit sa pinagbabara ng Jack Daniel's. Na ngayon eh, pagka sira na, sinachop nila, binebenta nila sa, sa Europe. Yan, ganyan, para gawing smoking chips. Pagka nagbabarbecue sila, nilalagay nila yan sa griller. Yan, para yung smoke niya maglasa sa mga uh, iniihaw mo mga karne, isda, ganyan. Yan. So, yun guys. Pakita ko sa inyo. Okay, ito na. Unang step natin ay, syempre kailangan meron tayong bote na malinis. As much as possible, kailangan glass, hindi plastic. Yan. Lalagyan natin siya ng, ito yung chips, oh. Dahil siya ng chips. Kahoy. Lalagyan natin siya dito sa mga bote. Tagal ko lang ginagamit to guys. Marami to dati, puno to eh. Kaya lang tuwing magkakaroon ng okasyon dito sa amin, may pabasa, fiesta, nagbababad ako dyan. Yan ang itsura niya. Yan. Wala na nga eh. Ubus na. Dati, ang dami na ito eh. Ayan, lagyan na natin siya. Ayan.
Usually, yung ginagamit kong babaran dito, galon. Wala akong makitang galon ngayon eh. So ayan, meron na siya. Dito sa isang bote, meron na rin. Lalagay natin dito sa unang bote. Ilagay natin siya ng chips. Lalagay natin siya ng dahon ng citrus. Ayan, may dahon na siya ng citrus. Ito sa loob. Ito naman isa, lalagyan natin siya ng resin. Ayan, pasas. Lagyan natin siya. Huwag masyadong damihan kasi tatamis eh. Alright. Wala na mo. So ayan, ready na siya. Yung isa ay may citrus, tsaka Jack Daniel chopped chips, smoking chips, sorry. Ito namang isa ay may pasas at saka Jack Daniel smoking chips. Guys, so dati puno to eh. Naubos na lang kagano ko, siguro tagal na nito. Kaya lang, meron pa rin eh. Ginagamit ko pa rin siya. Sorry guys, wala akong wala akong uh, imbudo. Kaya sasayang lang natin ang ano. Ayan. Ito yung lambanog na gawa sa, galing sa nyog. Wala akong imbudo guys ha, kaya pasensya nyo na. Mga isang buwan to guys. Malapit ang piyesta dito sa amin, kaya kailangan magbabad na ako. At maaari, gumamit kayo ng ano ha, ng glass na bote, hindi plastic. Kaya lang nung bumili ako ng lambanog, plastic ang dinala ko para sa biyahe, hindi delikado. Isang beses iba-vlog ko rin sa inyo kung saan ako nabili ng lambanog. Direkta sa lutuan, kaya huwag kayo mag- mag- mag-alala. Huwag kayo mag-alala na ito ay chemical, hindi ito chemical. Ito ay galing sa pinakalutuan. Isang beses pagpunta ko doon, iba-vlog ko siya. Hihingi muna tayo ng permiso. Siyempre, sa may-ari ng gawa ng alak. Ayan guys, tatakpan na ngayon natin siya.
Takpan natin siya. Ayan guys. Yung isa, yung may lime, ay may dahon ng citrus. Ito naman isa ay may pasas. Kita nyo guys, so nasa ibabaw yung chips. Pagka tumagal na yan, bababa na yan. Bukas na, sa baba na yan eh. Tapos sisil natin siya ng electrical tape. Isa. Seal natin para maganda. Huwag niyong kaming kalilimutan lagyan ng date kung kailan nyo siya binabad. Ayun ay twenty-two. twenty-two. Ayan guys. Ito yung dalawa. Ayan. Meron na akong ginawa rito kanina umaga. Ito mo kanina umaga lang lumubog na yung ano, dalawang bote rin ang ginawa ko. Kumulay na siya ng konti. Bukas, ano na siya, ibang iba na ang kulay niyan. Dahil yung chips, nakulay yan dahil pinagbabara niya ng Jack Daniel Whiskey. May natira pa akong lambanog. Oh. Ganyan. So ayun guys, yun lang may share ko sa inyo na tuwing darating ang piyesta dito sa amin sa Laguna, kahit na anong dami ng alak na nabibili sa supermarket, sa murang halaga, may mga bisita kayo na katulad ko, may mga bisita akong magagaling pa sa baryo, ang hinahanap nila lambanog. Kasi sa kanila, lambanog ang iniinom. Kaya naghahanda ako ng lambanog. Pero may babad. Kaya minsan pag natikman nila, hindi ko sinasabi na <laughs> nilalagyan ko nito. Alam nila pasas lang, pero kung pasas lang, eh, matamis lang yun. Konti, ito konting pasas lang, pero ito nagpapasarap sa, nagpapasarap sa kanya.
So yun lang. So hanggang sa muli at maraming maraming salamat ulit sa inyong mga pagpapanood sa aking mga vlog. And this is Kalibre Vlog signing off. And uh, salamat and God bless to all. Bye-bye!